Good morning! Hello guys! For today's video is inutusan ako ni Lola na bibili ako ng pang breakfast niya, congee at saka yung pau-pau, ewan. At dito ako bibili sa Dimsum restaurant na ito. Bago ako pupunta dito, kailangan hindi ko makalimutan itong bag with, tingnan nyo, pasilip ko sa inyo, with boxes. Ayan. Kailangan may dala akong boxes, otherwise macha-charge ka ng $2. Eh, kapag ganun, pag hindi ko nadala, nakalimutan ko, aba, mapapagalitan ako ng aking amo. Kaya, ayan, eto. Tara, sabayan ninyo ako. Papasok na tayo at tayo'y mag-order. Tingnan nyo, sabi, cash only. Oh, may cash naman. Kaya kapag pumasok ka dito, ang daming kumakain dito, masyadong mga matatanda. Pangyaw. Okay. So, busy. Ang dami, punong-puno. Yaw. Hindi tayo naririnig. So, wait lang tayo. Ayan ako. So, aantayin lang natin. Tingnan nyo, ang dami, oh. Punong-puno. Usually, yung kumakain dito is mga matatanda. Busy-busy, punong-puno. At may papasok rin. Inaantay natin yung sukli ko. Dito tayo sa tabi kasi sobrang puno, promise. Tingnan nyo, oh. Kaaga-aga. Dito sila kumakain ng breakfast. Resita naman ka. Receipt. Siyempre, hingi tayo ng resibo. Ayan. So, we wait outside. So, kailangan sa labas lang ako mag-aantay. So, yan. At maya-maya, aantayin natin yung ating order. Ayan. Diba? Sobrang busy sa loob. Nakita nyo? So, kita ko na, malapit na matapos. Ayan na, pinasok na ni auntie sa bag. At ayan, ibibigay na niya sa akin. Thank you. Ito na yung order ni Lola. So, i-close ko lang para makaalis na. Yan, di ba? At may Lola na nakaupo lang dyan. Kanina pa yan. So, yun lang po. Ito lang po yung vlog-vlogan ni Inday. We'll see you again for my next mini vlog. Grabe, makatingin si Lola sa akin, guys. <laughs> From toe to head, ah. Nakatingin si Lola sa pata ko. <laughs> Pambira, oh. So, yan muna. Babush!